Okay, so ito, guys. Kamyas to, guys. Kainin ko ito, guys, na hindi nasisira yung mukha ko sa sobrang asim. Papakita ko sa inyo yung ano ko, talent ko. Yun, guys, oh. Sarap, guys. Hindi nasisira yung mukha ko nito, guys. Kamyas na yan, oh. Oh, guys, oh. Hindi nasira ang mukha ko nito, guys. Basic lang to, guys. Ayan to, guys, oh. Wala na. Di nasisira ang mukha ko, guys. Sobrang asim, guys, pero di nasisira ang mukha ko. Pa, guys, oh. Papakita ko sa inyo talent ko. Sarap. Guys, oh. Basic na basic. Sali ko na ng maliliit, guys, to. Nabibitin ako eh. Ano? Ba, guys, sarap. Subukan nyo, guys, masarap.